Hello guys! So ngayon, dumating na yung in-order ko sa TikTok. Ito ay fake tattoo. Tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya kapag nalaman niya nagpatattoo tayo dito sa may dibdib. So tamang-tama kasi bukas pa lang siya uuwi dito. So kasi itong tattoo na to is dapat tumagal siya ng 24 hours. Ayan, 24 hours. Kita niyo ba dyan? Bago siya tumingkad yung pagkaitim niya. So magtatanong yun, paano ako nakapagpatato? Magsisinungaling na lang ako na nung mga nakaraan, hindi talaga ako nag-overtime. Pumunta ako sa patatuan. <laughs> Lalong magagalit yun, guys. So, lagay ko na muna to ha, hindi ko na ipapakita sa inyo. So, ito na siya guys. Nailagay ko na. So, yan ay medyo basa kasi babasain mo talaga yung ibabaw. So, tingnan na lang natin bukas. Bye!
A few moments later.
Hello, huwag ka magalit. Nagpatato ako. Sa puwit. <laughs> Ha? Nung isang gabi.
Ba yun?
Oo nga.
No.
Na ito oh.
Ano
<laughs> Na ito oh. Oo, huwag ka magalit eh. <laughs> Oo, ano? Galit ka?
Muntik na ito.
Kung galit ka? Galit ka? Hindi ka galit. Yakapin mo kung hindi ka galit. Galit ka? Galit ka? <laughs> Bakit ka galit? <laughs> Ano? Galit ka? Kung galit ka. Aminin mo, aminin mo.
Ikaw na umuwi.
Ha?
Ikaw na lang.
Bakit? Hindi ka na uwi. Bakit? Uy, gumaya ka na!
Sabi, ikaw na lang.
Bakit? Ba't tayo umuwi? Joke lang naman ito. <laughs>
Joke lang.
Joke lang to ah.
Lang, nakaano na yan.
Ah! <laughs> Ayun yung cellphone ko, nakaano yung camera. Uy, joke lang to.